Pagtungtong ng alas 7 ng gabi ng parehong araw, sakay ng motorsiklo, minanmanan ni Minardo ang biktima. Sir, paano isinagawa ng ating subject yung pagpatay sa ating biktima?
Etong si Minardo, nagantay po doon sa may lugar, mga kulang-kulang isang oras.
Pasado alas 8 ng gabi, lumabas ang biktima mula sa kanilang bahay para patayin ang metro ng tubig.
Nung pagdating ng mga pasado alas 7 na, nung nakita na po yung itong biktima natin, ayun, sinundan na kaagad.
At nang nakapasok ang matanda sa isang eskinita,
Inunday niya na nasaksak dito sa may harapan. Hanggang mula sa likod, inunday niya nasaksak sa may harapan.
Mula sa likod, sir, no? Sinubukan pang lumaban ni Mang Antonio pero masyadong malakas ang suspect. Agad tumakas ang suspect na si Minardo na nakita rin sa mga kuha ng CCTV. Paano ba binayad po yun? Di ba 1,000 yung pauna?
Una.
Paano po yung kabuuang bayad?
Pagkatapos pong mapatay nito ni Minardo, yung biktima natin, pumunta to si Ara.
Oo, ako lang bahala. Yung kakulangan, susunod ko na lang. Sigurado ka?
At doon inabot yung 9,000. At yung 5,000, ang usapan nila, ibibigay noong New Year. At yung another 5,000 nitong February.
Hindi na rin na-recover ang balisong na ginamit sa pananaksak.
Pagkatapos po nung pananaksak ng ating suspect ni Minardo, itinapon niya yung kanyang kutsilyo sa ilog.
Sinampahan ng kasong murder sina Minardo Lialda Jr. at Roman Adriano Velasco alias Ara.
Ang isinampa po nating reklamo laban po sa dalawa is yung murder. Ngayon po is nakakulong sila dyan sa custodial facility ng Pasig City Police Station.
Murder na non-bailable, sir, no?
Yes, ma'am. Yes, sir. No bail po yun.
Masabi natin sir, matibay na yung kaso.
Masasabi namin na itong isinampa naming kaso is matibay.